What's up, mga idol? Nagpadala po siya sa akin ng pera para bumili ng panghanda. Kaya bukas guys, abangan nyo. Tara.
A few inches later.
Yo, what's up mga idol? Ayan. Sa tinagal-tagal na paghihintay ko, naubusan kami ng gasolina. <laughs> Guys, akala ko hindi na matutuloy yung ano namin, yung sit up kay Bata Kangkong. Ngayon guys, pupunta na po kami at kukunin na po namin yung ano. Kukunin na po namin yung in-order namin cake, at pansit at saka spaghetti mga idol. Abangan nyo na lang po yung susunod na video. Tara! Let's go! Yan mga idol, nandito na po ako para kunin yung ano, sorpresa naming cake.
1-3 daw.
Pero ang baray dan?
1-3.
1-3. Yan guys. Ano na yan? Ayan guys, ito na po yung ano. Ito na po yung pansit at saka yung spaghetti. Kulang na lang yung cake at soft drinks. Tara, punta tayo doon.
A few moments later.
Kunin ko na po yung ano, yung cake. Okay guys, nag-ano pa. So guys, nagkaroon po ng ano, nagkaroon po ng troubleshoot yung cake po, nawawala na dito. Hindi naman papayag si Bata Kangkong na pink yung ibigay. <laughs> Kaya na siya, boy. Pink na, nakamakaraod. Kaya guys, nag-ano pa sila.
Nagmo-model-model.
Kailangan po namin tumago dito sa tabong lugar. Para hindi po kayo matita. Para lang maihatid yung cake. At siyempre guys, bago ang lahat. Kinahanglan ko pagawas niyo. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Lighter.
Sina?
Shout out.
Okay, you make a wish na, you make a wish. Bata. May pa na, pag-wish daw na sa nimo. Na, bata pag, ano, pag, ano yung karayag wish, tapos bisan la sa imong sarili la, isip la, tapos suyo pa ng kandila. Mas nakamangaan. Yan na.
Ipagpapasalamat ko an ak nataw-an nga ginabutan ko maak. An ak birthdayhan. Salamat ko sa ak mga pagpaturan, sa ak manhimo nga kuan.
Mga pampira na eh.
Sa 60.
Pag 60 na po niya, mga idol.
Ang pumaak sana birthday, anak katawan nga. So,
Diri pa it mao bata an surprise ni Chima. What? Pa. Sige, i-blow na ang candle, i-blow na. Huyo pa na ang candle. Okay, palakpakan natin da.
A few moments later.
Guys, may isa pa po tayong sorpresa kay, ano, Bata Gangkong. Okay, ibibigay na po natin, mga idol. Maghuhubo po tayo.
Kay, waray dida akong padilin.
Ay, guys, oh. Sana all. Bilangin na po natin, bilangin. Kape, kape, kape. Ingat, ingat pa, hindi, pipilak na na yung gamit. Wala nga magkamera, okay na, di ka, tapos eh. Eh, patang ako, kapot. Duha.
Wah.
Tulo.
Ah, mo, wala pa niya.
Lima.
Lima.
Unom. Unom. Pito.
Pito.
Hindi po tayo sanay magbilang, mga idol, kaya medyo ano lang tayo.
Matagal.
Walo. Siyam.
Siyam.
At mayroon pang sobra, mga idol, oh. 10 yan, kaya lang yung iba nandun. Kaya mayroon siyang 10,000. Kaya, congratulations! Happy birthday, mga laban!
Bigyan mo ng jacket yan!
Okay. Ano ba tayo malalatak ang kuan? Chima.
Salamat, Yapo.
Salamat kuno nga dako.
Salamat.
Kulang kuno, Jima, ba ni ikam nina?
Kulang, kulang.
<laughs> Okay. Kain na na, kain na na, mga idol, tara.
Natin ang kain.
Ayan, guys, pinangungunahan na po ng ating barangay tanod, si Kuya Abner. Barangay tanod sa mga parag-inom.
Ikot na, ikot na lang.
Ala na, pangalan ka mo na. Oh, si Idam Ria, baka diyan niyo, si Materia. Masul, may spaghetti.
Barangay Sulpot. Sulpot.
Sulpot, yan din, nakaano.
Barangay Sulpot. Tara na, pangalan ka. Makita ko lang, makita ko lang ang mga busog ka, mga busog na kliwat.
Sulpot, ano nga? Tigtag ka kaya?
Oh.
Nakaano si Rinrin?
And guys, bago tayo magtapos, mayroong akong kumpare dito na mag-shoutout sa mga ano, mga sikat, oh.
Hello, hello. Shout out kay Boy Alcaraz. Saka kay Boy Kilaw. Kay B-Max TV. Saka kay Lucky Idol. Salamat sa maraming gala.
King Lux.
Kasal sa pinsan ko. Salamat. Bye-bye.
Subscribe, LEE MIX TV.
Subscribe, LEE MIX TV. Subscribe, LEE MIX TV.